Welcome back sa Free Thinking Pinoy Channel. Kapag sinabi ang salitang tupa, ito ang madalas na pumapasok sa iyong isip. Nai-imagine mo ang isang tao na may kayakap na malambot at maamong tupa. Pero alam mo ba na hindi lahat ng tupa ay ganito kabait? Kung minsan, may mga tupa na sadyang mabilis mag-init ang ulo at handang umatake. Ito yung mga tupa na kapag nakita mo sa kalsada, dapat ka nang tumabi sa gilid kung ayaw mong masagasaan. Ang ilan pa nga sa mga eksenang ito ay nakunan sa kamera. Kaya naman sa video na ito, mapapanood mo ang siyam na video na magpapatunay na masamang kalabanin ang mga tupa. Pero bago tayo magpatuloy, dapat mo munang pindutin ang subscribe button para makakuha ka ng notification sa tuwing nag-a-upload ako ng bagong videos. Maraming salamat! Una sa inyong mapapanood ay ang pag-untog ng tupa sa sako na puno ng insulation foam fiber. Madalas sa umaatake ng ganito ay ang mga lalaking tupa. Bilang dagdag kaalaman, ram ang tawag sa mga lalaking tupa. Bagay na bagay ang pangalang ram sa mga lalaking tupa dahil ang salitang ram ay nangangahulugang bangga sa wikang Ingles. Buti na lang at may hawak na sako ang lalaki sa video, hindi gaya ng lalaki na ito na wala man lang suot na proteksyon. Ito naman ang lalaki na pumasok sa teritoryo ng tupa at agad niyang natikman ang bangis ng hayop na ito. Kaaaliwan mo ang kanyang husay sa pag-iwas sa bawat atake ng tupa. Naisip ko tuloy, maganda palang mag-alaga ng tupa sa bakuran. Siguradong walang magnanakaw ang papasok sa inyong bahay kung merong tupang nagbabantay. Sa next video, makikita ang lalaking ito na naghahanda ng riot shield. Ang riot shield ay ang ginagamit ng mga pulis bilang proteksyon, pero sa kaso na ito, gagamitin niya ito bilang proteksyon sa maangas na tupa. Kahit napakatibay ng bakal na ito, mukhang hindi magpapatinag ang tupa sa laban na ito. Para bang hindi nasasaktan ang tupa sa tigas ng bakal. Nang mangalay na ang kanyang kamay, saka na lamang siya kumaripas palabas ng gate. Kitang-kita sa video ang pinsala na dinulot ng tupa sa bakal. Dito mo makikita na hindi biro ang muntog ng hayop na to. Paano naman kaya kung meron kang suot na helmet? Masakit pa rin ba ang mauntog ng tupa? Yan ang sinubukan ng lalaki na ito sa walang kwentang eksperimento. Mukhang gusto pa ata ng tupa na awayin ng lalaking ito kaya hinabol pa niya ito palabas ng bakod. Lesson ito na huwag mong hahamunin ng headbutt ang mga tupa.
Ngayon ko lang nalaman ito ah. Kung meron palang umaatake sa'yo na tupa, maglabas ka lang ng kahoy. Itapat mo lang ito sa hayop at parang magic na hindi na siya aatake. Siguro natatakot ang tupa na baka matusok siya sa kahoy. Aba, eh para bang magic na biglang bumait ang tupa. Mukhang epektibo ang isang pirasong kahoy, pero kung ganito karaming tupa ang may gustong umatake sa'yo, mas maganda kung tumakbo ka na lang. Nako po, baka kuyugin ka ng mga tupa. Kahit ang gate na kahoy ay hindi makakapigil sa hayop. Hanggang sa pagsakay ng kotse, hindi pa rin siya tinatantana ng tupa. Pwede mong kainin ang karne ng tupa. Pwede mo rin kuhanin ang kanilang buhok, basta't wag na wag mo lamang silang gagalitin. Mukhang hindi ata ligtas ang sasakyan sa mga nagwawalang tupa. Ito naman ang lalaki na ginawang harang ang bisikleta dahil ang tupa na ito ay mukhang may personal na galit sa kanya. Mukhang nahilo na ata ang sigang tupa. Nang nahiwalay siya sa kanyang bisikleta, saka na lamang siya kumaripa sa takbo. Patunay ito na huwag na huwag mong mamaliitin ang mga tupa. Maski sa mga pampublikong lugar, dinadala ng mga tupa ang init ng kanilang ulo. Sinubukan ng isang concerned citizen na palayasin ang nagwawalang tupa, ngunit sa kanya naman natuon ang galit nito. Hanggang sa pwesto na maraming tao, naghasik rito ng takot ang tupa. Buti na lang at may isang tao ang nagpresenta upang ilihis ang atensyon ng tupa. Kaaaliwan mo ang pagiging agresibo ng tupa dahil pinagpatuloy niya ang init ng kanyang ulo hanggang sa parking lot at kung saan mas maraming tao. Kung sa tingin mo ay ito na ang pinakaungas na tupa, meron pang isang tupa na mas ungas pa rito. Para sa huling video, mapapanood nyo kung paano paamuhin ang tupa. Makikita ang lalaki na ito na marahang sinusuyo ang tupa upang hindi ito matakot. Kahit lambing-lambingin pa niya ang tupa, mukhang ayaw talaga nito ang makipagkaibigan sa kanya. Siguro, mas matutuwa ang tupa pag may kaaway. Mahalaga na malaman mo na ang pag-atake ng tupa ay likas lamang sa kanila. Likas lang talaga sa mga hayop na ito ang protektahan ng kanilang sarili laban sa mga tao na gustong manakit sa kanila. Ito rin kasi ang kanilang depensa laban sa mga predator gaya ng wolf at mga bear.
Kaya sa susunod na makakita ka ng cute na tupa sa kalsada, palagi mong tatandaan na pwede itong maging delikadong hayop. Kung gaano man kasarap yakapin ng mga tupa, ganun din kalaki ang pinsala na kaya nilang gawin sa kanilang mga kalaban. Ngayon, andito na tayo sa ating shoutout portion. Hello sa Atilio family. Hello rin kay Jed Santos. Shoutout kay Marian Veronas. What's up kay Jomar Zarate? Edgar Calunod Teves, Princess Joy at Mami Genesil Tenorio, R V at Oliver Abogado, at kay Sky Adam Abaca. Maraming salamat sa inyong panunood. Now, see you guys in my next video. Bye-bye!
Ka-F T P viewers, thank you so much sa panonood mo na aking video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, subscribe na sa F T P channel. Don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!